Gipahayag sa mismong founder sa Bantay Boto Jansan nga si Marcelino Bohol nga bisan kon namatay ang ilang usa ka opisyal gumikan sa usa ka trahedya dili maundang ang adbokasiya sa ilang grupo nga mao ang voluntaryo nga pagbantay sa piniliay gan isa karon ila nga giandam ang ilang sakop sa Jansan gumikan nagkadol na ang filing sa certificate of candidacy alang sa umaabot nga 2025 elections Ang Bantay Boto Jansan mag-operate siya pagkahuman og filing sa ilahang kandidatura karong uh, Oktubre o hantod na siya sa eleksyon. Ang amo amang kong kuandiri, uh, na ni Otomong, mao ka ng uh, pagbantay sa mga politiko nga magpataka sila o pamutang ni anang ilang mga uh, parapernalyas nga wala pa itugot sa kumilik ang campaign period. gay pasabot ni Bohol sa iyang sakop nga sama sa miyaging pinilyaay wala silay pilion basta makasupak sa kumilik guidelines sama sa wala ginatugot nga pangampanya Usah sa mga volunteer nga si Nikasyo Tutur, na mahayag nga andam na siya sa iyang pagtuyok sa mga barangay sa siyudad aron magmonitor sa kampanya hangtod sa pinilyaay So, ang among imo mo sa tanan nga barangay bates sa barangay mo rubing para magbantay may kung sa'y mga maayo o bimayo maayo nga trabaho ko naman na, pero, dito, na nila. Samtang, giday sa Pangulo sa South Seas Vendors Association nga si Lika Salazar ang advokasya sa Bantay Buto Diansan. Well, uh, para sa ako, uh, pinakamaayo na siyang uh, move no, sa atong uh, atong mga volunteers o uh, gialaw po sa atong gobyerno. Mm. Kaya kung kumalik lang man good, ang mabantay, morag dilin nila kaya, no? kasi limited lang ilang tao. Mm. Kaibulan ng filing sa COC mahitabo sa umabot ng October 1 to 8, 2024. In the heart of Ginger Lives, Christopher Jason, RIGADA News.